So, ayan, good morning mga kaawa, no? Ayan. So, ngayon, kailangan natin tulisin, no? Kasi nagamit na natin dalawang beses, no? Kasi ngayon, meron tayong ano, may pupunta rin na magpapalagay, no? So, kailangan na matulis na matulis, no? Kasi nagamit na natin dalawang beses. Kailangan matulis para isang tulak lang is tagos agad, no? So, ganito lang po magtulis ng pantagos, no? Hawakan nyo lang yung dulo dito. Tapos, ikiskis nyo lang ng pababa, no? Ganun lang, oh. Ganun lang po, no? Para tulis na tulis siya. Ganun lang. Yan. Kailangan kasi pag nagtagos tayo sa balat, kailangan is matulis po, no? Para kaagad babaon siya at maagad matatagos. Yan. Kasi may pupunta sa atin ngayon, magpapalagay, no? So, nung nakaraan kasi dalawa, hindi ko na tulis to, kaya kailangan natin tulisin kasi bababad pa sa alcohol. So, ayan, no? So, nandito tayo sa kulungan ng manok, no? Kasi doon, dito kasi, no, manok lang ang madidisturbo natin. Sa loob kasi ng bahay is may mga natutulog na ibang tao, kapitbahay. Dito, wala, no? So, ganyan lang ang paghasa, no? Pagtulis, ganyan. Kailangan matulis na matulis po, no? Kasi pag ginamit mo to ng mga dalawang beses, medyo parang pumupurol, no? Kailangan tulisin. Ganun lang. Kunting hagod lang pababa, no? Ano lang. Yan, ganyan lang pababa. At saka harangan niyo dito sa kamay niyo yung dulo, yung tulis, no? Ganun lang, oh. Kiskisin mo lang. Mga ilang kiskis lang is okay na po yun, no? So, ayan, kasi may pupunta ngayon, no, sa atin na may magpapalagay, no? I-prepare natin para swabe ang pagkatagos ng balat, no? Lalagyan natin ng anting-anting. So, ayan, no? Sa mga gusto magpalagay, so, tawag lang po kayo or text muna bago magpunta dito, no? Sa number na 0928-2202-759 po yung number natin, no? Bago po kayo magpunta dito, text muna kayo para maihanda natin yung ating kagamitan para sa paglalagay, no? At maibabad muna para pagdating dito is nakababad na lahat ng panglagay na bilog, saka na-prepare na lahat, no? So, number natin is, inuulit ko, 0928-2202759 po, no? Diyan lang po kayo mag-text or tumawag, no, sa number natin. Yan. So, ganyan lang pagtulis, no?
Yan. Nakikita niyo yan? Pag tinulak mo sa balat, tagos agad yan. Sobrang tulis niyan. Ganun lang pagtulis, oh. Pababa lang, hagod lang pababa. Tapos ikutin mo ng dahan-dahan. Pag nakiskis mo na yung pinakauna, ikot pa kaliwa, papasok. Ganon. Ganon lang, oh, hagis. So ngayon, pag tinagos natin to is talagang paon agad yan. Kita nyo naman, oh, napakatulis. So, ganun lang po, no? So, ito okay na to. Okay na po yan. Kiskisin pa natin ng konti, no? So, para handang-handa, no? Kagabi ko sana hasain to, kaya lang naiwan ko dun sa pinipistuhan ko sa paglalagay. Kinuha ko lang dun. So, ngayon nandito na. Kaya ko ngayon nahasa. So, ayan, no? Kasi maya-maya darating na yung magpapalagay sa atin, no? So, ayan na, mga kaawa, no? So, maraming salamat sa magandang umaga sa atin. Yung mga willing magpapalagay, so, tawag lang kayo or text sa number na nabanggit ko. So, yan, maraming salamat, mga kaawa, no? God bless sa atin lahat. Bye-bye. Bye-bye.